tiket nih. Ah, patay nih warning, Bay. <tipan> Matain nah, no parking. Curin kinshi. Kuno shohin. CB, CB jo, Cik. Nah, patay warning gede kalau Koki mana? Koki cheno. Curin O kinshi des. Curin jo. Oh, Gorio Kodasai. Awala ah, man? la mai, penalti. Warning nang man. <tipan> Limang lapad. Warning, warning. Ay, paano madadala? Pati pag yan in-in-pound, kasama puno. Kasama puno pa <laughs> <laughs> yan. kasama puno yan. Hindi yan madadala, basta basta. <laughs> Hindi makakarga ng pulis <laughs> Naku po. Oscar, kawawa yung bike Oscar ba? So tayo guys, doon tayo nag-park sa so, pinakamalaya. Tignan natin yung bike natin ko walang warning. as ah, si Bonbon, gamit na pa Bonbon. Kisa yung mga bike, wala yung donate. Donate yung bike si Bonbon. Luwag kayo hindi ta jekere sa Japan karon tapos pag sika sika pati hinita je kay bon lo ya mo banay. Ta to na to bike na to guys. Wala na tikitan si Dexter. Bye bye. May warning. <coughs>